Ang sarap talaga sa pakiramdam pag nakita mong malulusog ang iyong mga fur babies. Agree ba kayo dyan, mga katimpusa? Ayan, samahan niyo ako, mga katimpusa, kung ano yung mga everyday routine na ginagawa ko sa mga fur babies namin dito sa bahay. So, ang unang ginagawa ng isang fur parent, mga katimpusa, is yung pag-prepare ng mga food bowls nila. And syempre, dapat mini-make sure po natin na lagi pong malinis yung kanilang food bowls para maiwasan po yung mga bakterya. Sa dami ng pusa dito sa bahay, ganito po ang ginagawa ko. Pinapalabas muna yung mga pusa or minsan nasa cage muna sila bago papasukin dahil hindi ko talaga sila kayang kontrolin pag andito sila sa loob at magbigay ng pagkain. At ayan, pagbukas ko nga po ng pintuan, tingnan nyo po itong mga to, diba? Sabay-sabay na po sila magsipasukan. So ganyan po talaga yung ginagawa ko na way para lahat po sila pantay-pantay yung pagkain na binibigay ko and walang lamangan syempre, 'di ba? Bilang isang fur parent, gusto natin na dapat pantay-pantay yung binibigay natin sa mga anak natin. Mga katimpusa, sa pagbibigay pa lang ng pagkain, nagre-require na po ito ng oras. So tayo mga fur parent, pag marami po kayong alagang pusa kagaya ko, mag-aalat po talaga tayo ng extra time, lalong-lalo na sa mga empleyado na katulad ko. Kaya salute dyan sa mga empleyado na katulad ko, nag-aalat ng oras at gumising ng umaga or maaga para magbigay ng panahon sa kanila. Ako, base sa experience ko, nagbibigay ako ng 1 to 2 hours maximum para sa kanila bago pumasok sa trabaho dahil minimake sure ko na dapat hindi po sila magutom bago pumasok or bago ako umuwi ng bahay, hindi po sila sobrang gutom. So dapat mag-iwan po tayo ng tamang pagkain sa kanila or inumin. And syempre, yung binibigay ko na water sa kanila lagi, mga katimpusa, is laging may dextrose powder. Pwede po kayong gumamit ng dextrose powder or yung Mondex, mga katimpusa. Maganda po yun sa mga fur babies natin para at least meron silang extra energy sa bahay bago tayo pumasok and maiwasan po talaga yung pagiging matamlay nila and maging hydrated po yung mga pusa natin. And napansin ko sa mga fur babies namin dito sa bahay, alam din nila kung madumi yung tubig nila o hindi kasi gusto nila din talaga is laging fresh water. At ayan mga katimpusa, ito nga po yung last na ginagawa ko dito sa bahay, yung magdakot ng kanilang mga pupo every morning or evening. So ganito dapat yung ginagawa natin, mga katimpusa. Dapat i-make sure din natin na laging malinis yung litter box nila. At ayan, tignan nyo nga, 'di ba? Hindi pa tapos tumae yung isa. Nakikisabay pa sila. Minsan pag naglilinis ako ng litter box nila, hindi ko maintindihan tong mga to eh. Minsan pag naglilinis ako, talagang sasabay talaga silang tumae. Tapos sabi pahabol, 'di ba? Mga ganong atake. At ayan, 'di ba? Pagkatapos niya tumae, nakahilata na siya diyan sa sahig, 'di ba? Nakakahiya naman sa amo natin. Isa lang naman po talaga tayong alipin, mga katimpusa, di joke lang. Sa pagdadakot ng kanilang pupo, mga katimpusa, alam ko sa mga fur parent dyan, parang air freshener na sa atin, wala na pong epekto yan, mga katimpusa, sanayan lang po talaga. Kumbaga kasama na yan sa routine natin. At ayan, sana nabigyan ko kayo ng kaunting kaalaman kung paano natin mamamaximize yung oras natin sa mga fur babies natin o yung mga routine na dapat ginagawa natin.